Okay, game. Welcome ulit sa bago nating episode. Ano tayo ngayon? Part 7. Part 7 na ng tutorial natin. Ang last natin na tinapik is yung security group. Okay, so now, ang itatopic natin is Nginx. Ano nga ba yung Nginx? So habang nagsasalita ko dito, mag-create na tayo ng instance. So yun, kung naalala nyo pa, ganun lang mag-create ng instance. So launch instance, instance name, piliin nyo lang kung anong instance, kung anong OS. Laging free tier kung ayaw nyong gumastos. Wala namang problema. Key pair, yung ginawa nyo na key pair. So ito sa akin. Allow SSH, okay, allow na natin yan, allow na natin yan. Tapos, 30 gig. Then, launch instance. Ano nga ba yung Nginx? Yung Nginx is tool siya na ginagamit para makapagawa ng website. In our case, gagawin natin siyang parang ganon, pero ginagamit din siya as reverse proxy. Pwede rin siyang reverse proxy ng web server mo, kung ano mang application yung gagamitin mo, depende sa language. Pero this time, gagawin natin siya na for the sake of example, para mas madali ninyong matutunan. So, punta lang tayo ng EC2. Bakit dyan ba ako napupunta? Punta tayo ng EC2. So, ganun lang ulit kung paano tayo mag-SSH. Wait lang ah. So, SSH natin yan. Pasok tayo. SSH, punta muna tayo kung nasan yung key, CD, which is in my case, nasa desktop, nasa documents. So, personal, SSH -I, yung key na ginamit natin. Pag Ubuntu, Ubuntu. Pag Amazon Linux, EC2 user. So, public IP. Yes. So, pasok na yan. So, update, apt, so sudo apt update para ma-update siya. Then, after nyan, mag-i-install na tayo ng Nginx. So, ito, very quick lang to. So, antayin natin.
So, yan na. So, if sudo apt install Nginx. So, enter. System ctl para mas makita ninyo. System ctl status Nginx. Sabi dito ay Nginx service is active and running. Paano natin malalaman? Kunin natin yung public IP, lagay natin sa internet. So, meron ka ng existence sa public internet. So, ikaw na to. Ikaw itong welcome to Nginx na yan. Ngayon na pwede nating stop yan. Stop. So, sudo system ctl stop Nginx. So, pag in-stop mo yan, pag na-refresh mo, wala ka na ulit sa public internet. So, astig, di ba? So, start natin ulit. Nasa public internet na ulit tayo. Kung gusto natin mahanap yan, nandito lang yan sa var www html index nginx.html. So, tignan natin yung laman. Ayan siya, welcome to Nginx. So, kung gusto natin i-edit yan, palitan natin to ng header. The Root Access Podcast. Save. Tapos restart natin. System ctl restart Nginx service. So, tingnan natin. So, yan na siya. So, di ba ganun lang kabilis? Ang bilis lang gumawa. Tapos, ang gagawin mo na lang, magpa-prompt ka na lang or magsulat ka kung anong gusto mo ilagay dyan. Tapos, pakita mo sa tropa mo na meron ka ng, di ba, meron kang entity online. So, ayun lang. Please like, comment, share, subscribe. Tulungan niyo naman ako para marami tayong ma-reach na mga interested din sa ganitong topics. Tsaka sa mga nag-aaral sa technology or sa IT. Yun. Thank you. Bye-bye.